Masakit ba ang ulo mo? Alam mo ba na depende sa lokasyon ng sakit, maaari nating matukoy kung anong klase ng sakit ng ulo ang nararanasan mo? Sa video na ito, aalamin natin ang iba't ibang klase ng sakit ng ulo, kung saan ito karaniwang sumasakit, ano ang mga posibleng sanhi, at paano ito maiiwasan o malulunasan. Siguraduhin tapusin ang video para malaman kung paano mo maibsan ang iyong sakit ng ulo. Iba't ibang uri ng sakit ng ulo at kung saan ito sumasakit. 1. Tension headache. Lokasyon ng sakit, sa noo, sentido, at batok. Ito ang pinakakaraniwang klase ng sakit ng ulo, dulot ng stress, pagkapagod, o maling postura. Sintomas: banayad hanggang katamtamang sakit na parang may mahigpit na tali sa ulo. Pananakit sa noo, sentido, o batok. Lunas: magpahinga, uminom ng tubig, at iwasan ang sobrang paggamit ng gadgets. Subukan ang gentle head massage at warm compress sa batok. 2. Migraine. Lokasyon ng sakit, sa isang bahagi ng ulo, madalas sa sentido o paligid ng mata. Ito ay isang matinding sakit ng ulo na maaaring tumagal ng ilang oras o araw. Sintomas: tumitibok na sakit sa isang bahagi ng ulo. Pagsusuka, pagkahilo, at pagiging sensitibo sa liwanag o tunog. Lunas: humiga sa madilim at tahimik na kwarto. Maglagay ng cold compress sa noo. Uminom ng gamot na inireseta ng doktor kung madalas itong mangyari. 3. Cluster headache. Ito ay mararamdaman isang bahagi ng ulo, madalas sa paligid ng isang mata o sentido. Ito ay isang matinding sakit ng ulo na pabalik-balik sa loob ng ilang linggo o buwan. Sintomas: matinding pananakit sa isang bahagi ng mukha, lalo na sa paligid ng mata. Namumulang mata, baradong ilong, at labis na pagpapawis sa noo. Lunas: karaniwang nangangailangan ng oxygen therapy o gamot mula sa doktor. Iwasan ang alak at paninigarilyo na maaaring mag-trigger nito. 4. Sinus headache. Ito ay mararamdaman sa noo, pisngi, at paligid ng ilong. Ito ay dulot ng pamamaga ng sinuses dahil sa impeksyon o allergy. Sintomas: mabigat na pakiramdam sa noo, pisngi, at ilong. Mas lumalala ang sakit kapag yumuko o humiga. Lunas: gumamit ng steam inhalation at uminom ng maraming tubig. Gamitan ng saline spray o antihistamines kung allergy ang sanhi. 5. Cervicogenic headache. Ito naman ay nararamdaman sa likod ng ulo, batok, at minsan ay pababa sa balikat.
Ito ay sakit ng ulo na nagmumula sa leeg dahil sa maling posture, muscle strain, o injury. Sintomas: pananakit na nagsisimula sa batok at kumakalat sa ulo. Paninigas ng leeg at hirap igalaw ang ulo. Lunas: mag-stretching ng leeg at iwasan ang maling posture. Magpatingin sa chiropractor o therapist kung malala ang sakit. 6. Rebound headache. Nararamdaman ito sa buong ulo o nag-iiba-iba depende sa gamot na ininom. Ito ay dulot ng labis na paggamit ng pain relievers. Sintomas: madalas na sakit ng ulo kahit umiinom ng gamot. Pakiramdam na laging pagod o masakit ang ulo sa umaga. Lunas: bawasan o itigil ang sobrang pag-inom ng gamot sa gabay ng doktor. Uminom ng maraming tubig at siguraduhin may sapat na tulog. 7. Thunderclap headache, emergency, mararamdaman ito sa buong ulo, biglaang matindi ang sakit. Ito ay isang biglaang matinding sakit ng ulo na maaaring senyales ng stroke, aneurysm, o iba pang emergency condition. Sintomas: bigla at sobrang matinding sakit ng ulo na parang kidlat, pagkahilo, pagsusuka, o pagkawala ng malay. Lunas: magpunta agad sa ospital. Huwag ipagwalang bahala ang ganitong sakit ng ulo. Ngayon, alam mo na kung anong klase ng sakit ng ulo ang maaaring nararanasan mo depende sa lokasyon ng sakit. Pero tandaan, kung madalas o matindi ang pananakit ng ulo mo, huwag ipagwalang bahala, mas mabuting magpatingin sa doktor. Kung natulungan ka ng video na ito, e-like, e-share, at mag-subscribe para sa iba pang health tips. Anong klaseng sakit ng ulo ang madalas mong maranasan? E-comment mo sa baba at pag-usapan natin. Salamat sa panonood at ingat lagi.